So ayan, magandang gandang gabi mga kabuluyong.
Nandito po sila nagbubukad ng mga
So ngayon, gagawin po natin is gahanap tayo ng lapas or snail kung tawagin dito sa amin.
pisot.
O ayan, kasama ko yung mga tropa. Sina Boy Ee, si Boy Ganghaw, si Boy Poot, at si Ganghi, si Ganghaw. Kaya nakakuha na nga si Boy, Boy Bang-og. So ayan mga kabuluyong ha, apat na yung nakuha. Lagay na natin sa basket. So ito mga kabuluyong, ayan. Karamihan sa mga bato. Ayan, kunin natin, baka makawala pa. Ayan, ayan, meron naman. Mas maganda kasi nito mga kabuluyong manguha kung gabi. Kasi mas madami yung labas. Mga ganitong boko or lapas tawag dito sa amin mga kabuluyong. Ingat-ingat lang tayo mga kabuluyong kasi baka may ahas dito. Mga makakamandag yung ahas dito mga kabuluyong. Ayan, meron naman tayo nakita. Yan isa. Yun. Yun ang mga idol. Ayan. Ayan natin, baka makatakas pa. Baka tumakbo. Ha. Baka tumakbo mga idol. Ayan. Yeah. Ayan, kain tayo mga kabuluyong kasi ayan, gutom na kami. So sa paghahanap ng uh, so kain tayo.
Hindi.
Di man lang kayo ng aji. Yan, amen. Sari-sari. Kaya mga idol, ayan naman, meron man tayong huli. Okay. Ayan. Sarap. Ayan mga kabuluyong, meron naman tayo nakita. Ayan. Buli natin at one sixty kilometers yung dalaga nito mga kabuluyong. Ayan. Ayan. The snail. Yeah. So wash up, wash up. Ayan, meron naman. Ito isa. Yeah. Wee!
So, huli. So yan, kung wala kang tiyaga nito mga kabuluyong, ayan, huli. Wala ka talagang mahuli pag wala kang tiyaga nito. Ito na naman po mga kabuluyong, may hahabulin naman tayo dahil yung takbo niya one hundred sixty kilometers per hour. Ayan. Napakabilis po nitong lapas ng tumakbo. Ayan. Hmm. Saan pa? At ayun pa. Meron pa sa kabila isa. Nako. one twenty kilometers, mabagal lang siya. Ayan po mga idol, ayan. Ay.
Wow.
So dalawa. Nako. Yehey. So meron naman po tayong nahuli, lumabag sa batas. Lapas. Ayan guys. Oh, asan yung lisensya mo? Hmm? Bigyan mo sa akin. one hundred kilometers yung patakbo mo ah. Ayan. Wala kang lisensya yan. Punta ka na lang ng L T O Lapas, di Lapas. Ito pa. Yan oh. Overspeeding ka pre. Overspeeding ka. Huli. Ayan, wala kang lisensya, wala ka pang helmet. Yan ka. Ito pa, ayan. Yan. Una po yung mga kabuluyong yung ating officer ng L T O. Tingnan nyo pa, yung brief niya is green. Yung tatak, lily. Lilipad. <laughs> So ito guys, hindi muna natin huliin, maliit. Yung ano niya, kargado niya is Mio, Mio lang. Walang registration. At may kasama pang kulupong. Ayan. So maliit lang. Ah, ligtas ka sa huli. At ito pa, meron pang isa oh. Gustong mag U-turn. Kaya huhulihin din natin. Oh, gusto mo mag U-turn ha? Dito ka. At paso pa yung rehistro mo. Kulong ng plate number. Dito ka. Huli ka naman boy. Bawal sa National Road Highway. Wala kang helmet. Oh, ayan. At expired pa. Nako. Binitbit mo pa yung mga pasahero mo. Diyan ka.
Yun na yan. Hindi pa? Hmm. Okay guys, mga kabuluyong, babalik na kami. So ayan, nakuha namin mga kabuluyong. Ito. Isang basket. Dami din to. Siguro mga pa twenty. Ito rin, isang plastic. Ayan. Tsaka yun pa. Ayan. Mahigit siguro nasa sixty pieces lahat na mga buko. So ayan. So gabi na kami nakarating dito. Gabing-gabi na. Talagang is very gabi na. Ayan, so thanks kay Boy Angpot, kay Boy Kulot, kay Boy Hugot, at kay Boy Guapo.
Hobol.
Ayan. At yung isa si Boy Tulog. Shout out. <laughs> So ayan mga kabuluyong, ayan, magandang gabi sa inyong lahat ulit. Ayan, so natapos na kami in ten, uh, alas siyete kami. So umakyat kami doon sa bundok mga uh, eight P M So ayan, madami nakuha namin. So magkaka barahin-bahin na kami sinina amo nakakuha na lapas. So ayan mga kabuluyong, hanggang dito lang yung video natin kasi ayan, gabing gabi na. It's a night, a night na ngayon. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. And huwag kalimutang mag-follow sa aking Facebook account at mag-subscribe sa aking YouTube channel na si Buluyong T V. Ayan mga kabuluyong, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And